Matapos ang anim na buwan na pahinga, balik bike ulit ako. Unang ruta ko dito sa Bridgetown. Ilang ikot lang pero parang kulang. Medyo marami ring tao kasi may event dito. Kaya napagdesisyonan kong umakyat sa Ortigas. Naglibot hanggang sa may nadaanan akong bike shop na sobrang mahal ng mga bisikleta at mga parts dito. Parang natatandaan ko yung mga bike shop sa Dubai. At nagulat ako sa presyo.
Grabe to, oh. E-bike. Marine. three hundred ninety-nine thousand. Halos kalahating milyon. Dito lang yan sa Ortigas. Bikezilla. Ortigas Center. Uh, ito close to pag uh, Sunday. Exclusive lang to sa mga bikers, saka joggers, walkers. Oh, chill ride.
Pagbaba ko ng Ortigas, dumiretso ako dito sa Circulo Verde. Medyo bitin pa rin pero dito ko na tinapos ang ride. Minsan, mahirap magsimula ulit pero laging sulit ang unang pedal pabalik.